Welcome back mga kaboxing! Siyam na buwan nga po matapos ang masaklap na pagkatalo ng tinaguriang asero ng General Santos City na si Vincent Astrolabio sa kamay ni undefeated W B C Bantamweight Champion Junto Nakatani buwan ng Hulyo nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan natalo nga lang po si Astrolabio via first round knockout, ay muli na nga pong magbabalik aksyon sa ibabaw ng lona ang former two-time world title challenger na si Vincent Astrolabio kontra sa kapwa former world title challenger at matibay na pambato ng bansang Thailand na si Prasitsak Faprum. Bagamat may edad na ito na kuwarenta y tres anyos, ay di pa nga rin po dapat magpakampante itong si Astrolabio dahil may disenteng record ito na forty-one wins with twenty-six knockouts, apat na talo at dalawang tabla. At siyam na rin na kababayan nating Pinoy ang dinispatsa nito. Ang bakbakan ng dalawa ay gaganapin bukas sa Elorde Sports Center, Parañaque City. Para nga po sa mga di nakakaalam, una nang nakatakdang maglaban si Astrolabio at Fafrum nitong nakaraang Pebrero kinse sa Sultan Kudarat. Ngunit matapos nga pong parehong makuha ang timbang ay nakansila nga po ang kanilang laban dahil sa medical condition ni Fafrum sa mismong araw ng kanilang laban. Kasabay nga din pong magbabalik aksyon ni Astrolabio ang isa pa nating matibay na pambato at former four Division World Champion na si Donnie Ahas Nietes. Magtatatlong taon matapos bigong makuha ang panalo sa kanyang naging bigating rematch kontra kay Kazuto Ioka buwan ng Hulyo taong two thousand twenty-two, ay susubukan nga pong buhayin ulit ni Nietes ang kanyang karera sa kanyang tune-up fight kontra sa mas bata at kapwa Pinoy boxer na si Miller Alapormina. May kartada itong six wins with four knockouts, apat na talo, dalawang tabla at may edad na twenty-seven anyos. Samantalang si Nietes naman ay may napaka-impresibong kartada na forty-three wins with twenty-three knockouts, dalawang talo, anim na tabla at may edad na kuwarenta y dos anyos. Bagamat medyo may edad na ang dating kampyon, ay inaasahan naman na magiging easy fight lang sa kanya si Alapormina dahil na rin sa malawak na experience nito at pagiging world-class level fighter. Samantala, ang tinaguriang Wolverine ng Pasay City na si John John Estrada ay susubukang makabalik sa winning column matapos ang dalawang magkasunod na talo kontra sa former I B F Super Bantamweight Champion na si Yukinori Oguni. Nakalaban na nga po ito ng nag-iisang angas ng Pinas General Cuadro Alas Casimero at nauwi nga lang po sa technical draw ang kanilang laban buwan ng Oktubre taong two thousand twenty-three dahil sa isang accidental headbutt. Sa ibang balita naman mga kaboxing, laban ni former Unified Super Bantamweight Champion na si Marlon Tapales kontra kay John John Jet na pambato ng bansang Indonesia na gaganapin sana ngayong paparating na Abril katorse sa bansang Cambodia ay na-reschedule na nga po at sa Pilipinas na mismo gaganapin ang laban.
Ang W B C International Silver Super Bantamweight title fight ni Tapales at John John Jet ay gaganapin na ngayong paparating na Abril twenty-seven sa Venue eighty-eight sa General Santos City. Kasabay nitong lalaban ang former world title challenger na si Joey Canoy kontra sa pambato ng Vietnam na si Min Fat Sam. Para nga po sa mga di nakakaalam, si Joey Canoy nga po ang pangalawang nagbigay ng talo sa kasalukuyang may hawak ng W B C Minimum Weight Champion Belt na si Melvin Jerusalem buwan ng Hulyo taong two thousand seventeen. Pinabagsak nga po ni Canoy si Jerusalem sa round seven ng kanilang laban at tinalo ito via tenth round unanimous decision. Kaya suportahan po natin ang ating mga kababayan mga kaboxing sa kanilang paparating na laban.